Yeah. Came at seventeen. Damn.
Yo, what's up mga Kayo Cubs? Magandang gabi po muli sa inyong lahat at syempre, narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko simulan tong ating video mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike, ta-, nakalike na po tayo at nakasubscribe. Pakihit na rin po yung ating notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong gabi mga bayang karerista, medyo hindi pinalad yung ating mga naging giya ngayong araw ng linggo. Kaya hinihingi ko po ng paumanhin sa inyo lahat yan mga bayang karerista, lalo ng mga masugid nating taga-subaybay dito sa ating YouTube channel. At sana po next week makabawi po ako sa inyo. At itong video na to ay maiksi lamang mga bayang karerista. Magbibigay lang po ako ng ating racing schedule at yung mga dapat na nating abangang kabayo sa susunod na darating pang mga karera na pwedeng mayamado or pwedeng madihado pa naman mga bayang karerista. Kaya kung may mga natatandaan po kayo sa mga kabayong nabanggit ko noon na dapat abangan, eh, maaari nyo pong i-comment sa comment section nitong ating video. Yung mga nanalo pong mga dihado na mga bayang karerista, bigyan ko po kayo ng sample. Kagaya po ni Marangal, Paisa, tsaka si Spanky Rugen, yung mga binabanggit ko noon ng mga dapat natin abangan. Baka po may mga natatandaan pa po kayo ng mga nanalo na nakaraan, comment nyo lang sa comment section mga bayang karerista. Ito, unahin ko na ating racing schedule next week, August sixteen, eighteen, nineteen, and twenty. At meron tayong stakes race dun mga bayang karerista. Ang four-year-old and above sprint race. Ito, magandang karera to mga bayang karerista. Meron tayong twelve runners na maglalaban-laban dito na halos lahat to yung mga veterano na. Pwedeng mapamahabang karera, maiksing karera. Eh, talagang magandang karera to tingin ko. Eh. Napakabalikatan ng laban dito sa karera na to. At halos lahat ito may panalo, bagamat one thousand meter lang yung ating distansya. Kabang-abang po yan mga bayang karerista. Gagawa po tayo ng highlight video niyan. Upload ko po bukas po ng tanghali. At yan mga bayang karerista, ipunta na tayo sa ating topic ngayong gabi na to. Yung mga dapat nating abangan na kabayong pwedeng madihado or pwede pong mayamado pa sa mga susunod po nating darating na karera. Unahin ko, War Cannon. Ito, galing sa mahabang pahinga. Last official run nito, December pa. Pero last time, ang ganda ng tinakbo kay Darleb. Medyo naging lamang lang sa experience si Darleb kasi takbo ng takbo si Darleb, bayang karerista. Dumating nga po siyang segunda doon. Pero tingin ko next time, palaglaban sila ni Darleb ulit. Tingin ko kay War Cannon na tayo kakampi kasi tingin ko nakapagpagpag na ng kalawang to. Advocacy, ito mga bayang karerista, medyo timbang-timbang lang sa one thousand meter to eh. Tingin ko malaki yung chance nito pag medyo humaba ng konti yung karera. Dumating na to ng panglima sa isang fifteen hundred na fourteen hundred na karera. Sorry bayang karerista. Dun po sa karerang napanalunan ni Commodore to, magandang abangan to si Advocacy.
Crown Jewel, ito last time medyo magaling lang yung nakalaban, tsaka maiksi yung distansya. Tingin ko medyo uh, di sanay ito sa maiksing karera eh. Si Static, nasigunda to kay Static last time, pero maganda yung tinakbo. Mababang mababa na rin sa laban to, kaya ito dapat na natin abangan to si Crown Jewel. Ito pa isang magandang abangan sa rating base five, Bayang Karerista, lalo na pag one thousand meters si Awesome Call. Narerendahan po ni ano, rerendahan tuloy, sorry, na nasigunda po kay Auspicious last time. Ito, meron na itong kabayo na to. Maiksi yung karera. Kahit si Onat Torres ang tingin ko papatong rito, tingin ko makakadihado to, Bayang Karerista. Kaya dapat na natin abangan to si Awesome Call. Ganun na rin yung kanyang kakwadra na si Winsome Maxine. Ako, baka mapabayaan to sa mga twelve hundred rating base five or one thousand meter. E tingin ko, bayong to pag nanalo kasi last time maganda na rin tinakbo ni Winsome Maxine. Tersera to dumating doon po sa karerang napanalunan nung, dah- nung dihadong si Paisa. Mustang Sally ito. Lagi lang nai-scratch, pero mga bayang karerista, may buti pala to ha. Last time medyo malalaka, malalakas lang yung nakalaban pero na dumating tong tersera doon sa karerang napanalunan po nung kabayong si Caloocan Girl. Medyo magandang tinakbo ni Mustang Sally ron. Tingin ko medyo kokonti pa silang tatakbo eh. Baka makadihado to. Wag lang mai-scratch. Minsan madalas kasi i-scratch tong kabayo na to eh. Street Smart. Eto, ginalawan na last time. Dumating na ng pang-apat to doon sa karerang napanalunan ni Doña Chichay ah. Medyo nagamayan na ni Pati to. Tingin ko anytime pwede nang makadihado to. Medyo mababa na rin sa laban to kabayo to mga bayan kasi medyo nakakalimutan na rin ng tao. Doble pa dito to sa Malvar. Under Pressure ito. Pag magaling yung kalaban, magaling to. Lalo na pag pinaporma sa unahan. Pero nitong Saturday, talagang galing talaga sa pahinga. Tsaka medyo magaling talaga yung nakalaban niya ron. Dumating lamang itong pang-apat noon dun sa karerang napanalunan ng kabayong si Open Billing. Kaya next time, pwede nyo na abangan yan si Under Pressure. Kakwadre ni Hanky Dory, tsaka nila ano eh, Jin Jenny, talaga mga matatapak sa laban yan, lalo na pag nakaporma sa unahan. Batang Batute, ito sa maiden, masarap abangan to, bayang karerista. Pag medyo humaba yung karera, fourteen hundred meters, rat pa kasi puro one thousand tsaka twelve hundred yung takbo nito eh. fourteen hundred, baka makachamba na to. Dirimating kabayo to si Batang Batute ha. Dumating itong pang-apat kanina sa karerang napanalunan po ni Spanky, Super Spanky. Do Ex Machina, ito, isa pang maganda ring abangan, medyo malakas lang yung nilabanan nitong Sabado, mga bayang karerista. Dumating itong panglima doon sa karerang napanalunan last race ni Lucky Leia. Ito medyo nagmamature na rin yung kabayo eh. Tsaka tingin ko pwede na rin makadihado anytime. Marami pa tayo mga pwedeng abangan dito mga bayang karerista. Ito nagbabalik, mga nagbabalik pisa kagaya ni Olala. Alam niyo naman to si Olala, baka nagpagpag lang ng kalawang to. Pati itong si Batang Mabaliches. Ito Batang Mabaliches, doble dito to sa Malvar. Magamayan lang ni Lester to. Eh tingin ko anytime pwede na rin makadihado yung dalawa na yan. Galing lang po kasi yan sa mahabang mahabang pahinga. Siguro mga ilang buwan din po napahinga yan.
Pero bago po yun, eh, napapapanalo naman po yun, tsaka laging natitimbang, always in the money. Kaya abangan na natin yan si Olala at si Batang Nova Leches. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs, eh maraming salamat po sa sandaling pagtambay dito sa ating YouTube channel. At sana po ay nailista nyo at natandaan nyo yung ating mga kabayong nabanggit na pwede nating abangan, pwedeng mayamado or pwede naman pong madihado sa darating nating mga racing days po. At I hope po sana makadihado tayo next week, eh makabawi po ako sa inyo. Medyo hindi pinalad yung ating giya ngayong araw ng linggo. Eh sana po next week makabawi ako. Kaya muli maraming maraming salamat sa inyong tiwala at suporta mga bayang karerista. At yun po, hanggang dito na lamang tayo. Good night po sa inyong lahat. Magkita ka na lamang tayo sa susunod ko pong upload na video. Stay safe everyone. God bless bayang karerista. Lalo na siyempre sa mga solid natin diyang mga ka-yo Cavs.